Pag babae nga naman yung anak mo, no, excited ka bumili ng mga abobot sa kanyang buhok. <laughs> Pang-ipit. Tapos ito yung mga ano, hairband. Ang dami, oh. I can't wait. Super excited lang siguro ako kasi sobrang cute nung pumunta ako sa shop. Nakita ko ito. Sabi ko, bilhin ko na, huwag ko na hintayin na tumagal pa, baka mawala yung stock kasi napaka-cute. Ito yung last stock nila. Tapos ito din yung last stock nila. So kaya kinuha ko agad. Subukan natin. Ito kay Micaela. Ito yung natanggal ko na. Tingnan natin, baby. Tingnan mo naman hair niya, oh, medyo mahaba-haba na siya. Just try.
Oh.
Yan, oh. Ay, cute, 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 oh. Cute, cute, baby, oh. Yan. <laughs> Ang cute. Lagyan natin ng dalawa. <laughs> Oh, diba? Cute, oh. Ganda, baby, oh. Yay. May ribbon na ang ulo mo. Hindi siya masakit kasi cloth po dito sa loob ito. So, set na set talaga sa ano ng bata, ulo ng bata. Tingnan natin yung hair tie. Do you wanna try the hair tie? Ito, pink na pink. Natin yung hair tie. <laughs> Habaan pa natin yan soon. Micaela, Camila, go. Yan o. <laughs> Yan. Not bad. Parang may sungay. <laughs> Sobrang excited lang si Mami. Try naman natin yung iba. Tingnan natin itong heart. Heart, heart, heart. Malaki nga rin. Isa lang lagay natin. Isa lang. Kasi malaki na siya. So, ito lang. Ay! Ay, parang baliktad na itong heart. Dapat ganito. Ay, patingin. Ay. Yan ah. Ayan, heart, heart. Ayan na yung heart. Dun, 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 dun. Heart, heart, heart. Ang cute. Eh, excited lang si Mami how it looks like to your hair. Ayan, crown. Crown, crown, crown. Yun ang crown, oh, crown. Shh. Purple. Nataka na siya. Nainip na, nainip. Ang tagal na kasi, Mami, ang tagal. Kaya yan ang muna yung gawin natin. Kasi nainip na siya. Nainip ng aking baby. Kaya bahala. Okay, no more, no more. Dan, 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 dan.